Bukod sa mga bangko at malls, isa ang mga airport sa mayroong pinaka-istriktong protocol patungkol sa seguridad. Lahat dito ay binabantayan, sinisiguradong lahat ng pasahero ay kumpleto sa dokumento at walang dalang mga ipinagbabawal. Ngunit madami pa din ang pasaway at sumubok na makalusot dito. Kaya naman sa videong ito ay ating tatalakayin ang 10 nakakagulat na bagay na nakumpiska ng mga airport security. Mula sa nakakahong mga ulo ng tao hanggang sa mga nakumpiskang gold bars. And so, let's start. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 10. Mga pugot na ulo. Taong 2013, nagulat ang mga opisyal ng customs sa Chicago O'Hare Airport matapos dumaan sa kanilang x-ray screening ang isang kakaibang package. Sa kanilang paghihinala ay kanila itong kinumpiska at hindi nila inaasahan na babati sa kanila ang 18 pugot na ulo ng tao na nakapreserve at selyado sa mga plastic containers. Nagulat sila dahil hindi nila matukoy kung bakit at para saan ang mga ito. Matapos ang investigasyon, napag-alaman na ang mga pugot na ulo ay nagmula sa Illinois at ipinadala sa isang medical facility sa Roma para gawing specimen ng mga medical students. Nangyari lamang na ang nasabing package ay nagkaroon ng aberya sa dokumento kung kaya't nagbigay ito ng pag-aalinlangan sa mga opisyal ng customs. Ang pagpapadala ng ganitong mga kargamento gaya ng mga cadavers o bangkay ng tao ay normal naman basta kumpleto ito sa mga papeles. Number 9. Katawang balot ng iPhones. iPhone is life ang sabi ng iba, at ganun na nga ang nangyari sa lalaking ito na nagtangkang mag-smuggle ng 94 iPhones patungong China mula Hong Kong noong 2015. Siya ay nabisto sa kanyang modus matapos maghinala ang mga airport security sa estilo ng kanyang paglalakad. Sino ba naman ang makakapaglakad ng maayos kung ganito kadaming iPhones ang nakatali sa iyong katawan? Akala siguro ng loko ay mauutakan niya ang mga security dahil kinailangan pa niyang mag-set up ng malakas na alarm sa pagbabaka sakaling makakalusot siya sa metal detector. Marahil ang motibo niya sa pag-smuggle ng mga ito ay sa kadahilanang mas mura ang presyo ng mga iPhones sa Hong Kong kumpara sa mainland China. Umabot lang naman ng $48,000 US ang halaga ng mga nakumpiskang iPhones.
Number 8. Mga ahas. Sinong mag-aakala na pwedeng magkatotoo ang pelikulang Snake on Plane na ipinalabas noong 2006? Well, nakakatakot mang pakinggan pero parang ganito ang eksenang naranasan ng mga security officials sa Hartsfield-Jackson Atlanta International Airport matapos nilang masabat ang 30 pirasong ahas sa bagahe ng isang lalaki na galing Korea. Salamat na lang dahil ang mga ahas na ito ay patay na at nakalagay sa mga malalaking glass jar. Gayunpaman, ayon sa mga inspectors, maaaring ang mga ito ay nagtataglay pa din ng venom kahit na ang mga ito ay patay na. Hinala nila, maaaring ang mga patay na ahas na ito ay gagamitin sa mga traditional medicines. Gayunpaman, ito ay kinumpiska at itinurn over sa customs. Number 7. Chastity Belt. Gaano katibay ang inyong pagsasama ng iyong asawa?
Napanood mo ba yung video sa YouTube, ha? Kayang-kaya kong gawin sa'yo yun. Kakalad ka rin kita na nakahubad sa kalsada.
Minsan ang labis na pagdududa ay walang magandang naidudulot, gaya na lamang sa nangyari sa isang 40 taong gulang na babae mula sa London. December 2004, noong harangin sa Athens Airport ang isang babae matapos tumunog ang alarm ng metal detector pagkadaan niya dito. Napag-alaman na siya ay nagsusuot pala ng isang chastity belt o isang metal na bagay na ginagamit upang maiwasang makipagtalik sa sinuman ang isang babae. Kumbaga nagsisilbi itong kulungan para hindi mapasok ng sinumang bubuyog ang mahalimuyak na bulaklak. Well, if you know what I mean. Ayon sa babae, pinilit lamang itong ipasuot sa kanya ng kanyang asawa dahil sa kawalan nito ng tiwala sa kanya. Mukhang bagay ito sa mga hindi makontento sa iisang asawa ah. Ano sa tingin nyo? Number 6. Droga sa loob ng ari. Lahat na siguro ng paraan ay gagawin ng mga sindikato para lang makapagpuslit ng droga. Ngunit aakalain mo bang pati pagsisilid sa pribadong parte ng babae ay handa na nilang gawin? Gaya na lamang ni Katie Ann Ferguson, isang 26 years old na taga South Florida. Inaresto siya ng mga airport security sa Fort Lauderdale Hollywood International Airport matapos ang kanyang flight sa Jamaica. Hinarang siya ng Customs at Border Patrol dahil napansin nilang mayroong kakaiba sa kanya. Matapos siyang mahuli sa akto, ay inamin niyang isinilid niya ang 6 ounce ng cocaine na nakabalot sa plastic tape sa loob ng kanyang ari.
Bukod sa illegal ito, ang ganitong pamamaraan ay lubhang delikado para sa nagdadala dahil kapag minalas ay maaaring tumagas ito sa loob ng tao. Samantala, ang ganitong mga pangyayari ay karaniwan na sa mga airport. Kung hindi nilulunok, ay itinatago ng iba sa kanilang pribadong parte ang mga ipinagbabawal na gamot kagaya nito. Number 5. Tarantulas. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang Pilipinas sa listahan.
Oh yeah.
Dahil alam nyo bang sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA, ang mga opisyal ng Bureau of Customs ay nakumpiska ang 119 live tarantulas na isinilid sa isang pares ng sapatos. Ang nasabing package ay napag-alamang nagmula sa Poland at nakatakdang i-deliver sa isang tao sa General Trias, Cavite. Ang mga nasabing tarantulas ay mayroong iba't ibang uri na nakalagay sa mga plastic vials saka isinilid sa sapatos. Hinala ng mga opisyal, ito ay smuggled at kaagad na itinurn over sa DENR. Number 4. Bata sa loob ng maleta. Noong May 2015, ang mga airport security officials na nagbabantay sa border ng Morocco at Ceuta ay hinarang ang isang babae na may hinihilang mabigat na maleta. Dala ng kanilang pagtataka, kanilang sinita ang babae at ipinadaan sa x-ray scanner ang kanyang dalang bagahe. Dito ay kanilang nakita ang tila imahe ng isang batang nakayuko sa loob ng maleta. Pagkabukas ay dito na nakumpirma ang kanilang hinala. Isang 8 taong gulang na batang lalaki ang bumungad sa kanila. Ang bata ay walang kahit anumang travel documents, kung kaya't naisipan ng kanyang ina na ilagay na lamang siya sa loob ng maleta sa pagbabakasakaling makakalusot ito sa airport. Dahil dito, dinakip ang babae at sinampahan ng kaso dahil sa tangkang pag-ismuggle ng tao. Number 3. Gold bars. Sa dami ng bagay na pwedeng makalimutan sa loob ng eroplano, hindi mo aakalaing pati isang malaking bag na naglalaman ng gold bars ay maaari din palang maiwan dito. Isang bag ng gold bars na nagkakahalaga ng 1.2 million US dollars ay nakita sa CR ng isang commercial flight mula Mumbai patungong Bangkok, Thailand. Aksidenteng nakita ng isang aircraft maintenance ang mga nasabing kayamanan noong sila ay nagsasagawa ng end-of-day inspection sa loob ng Airways Boeing 737 plane. Ang mga nakitang gold bars ay mayroong 53 pounds na total na timbang. Pinaniniwalaan naman ito ng mga airport security na maaaring nagmula ang mga ito sa UAE.
Number 2. Tiger Cub. Isang batang tigre naman o tiger cub na nakalagay sa isang suitcase ang nasabat ng mga airport security sa Bangkok International Airport. Ang baby tiger ay pinatulog at inilagay sa isang suitcase kasama ng mga stuffed toys na tiger sa pag-aakalang malilinlang nila ang mga luggage inspectors. Subalit pagdaan nito sa x-ray scanner, doon na nagsimulang magduda ang mga opisyal at binuksan ang bagahe. Dito ay tumambad sa kanila ang tiger cub na tinangkang i-smuggle papuntang Iran. Agad namang hinuli ang 31 years old na lalaki sa kasong wildlife trafficking. Number 1. Lipstick Stun Gun. Karapatan ng bawat isa ang safety. Ngunit sa airport, ang pagdadala ng firearms at iba pang mga self-defense gadgets ay strictly regulated at hindi maaaring dalhin o isama sa mga carry-on bags. Gaya na lang ng stun gun na ito, sa una ay aakalain mong ito ay simpleng lipstick lamang. Ngunit sa totoo, ito ay isang stun gun na mayroong 350,000 volts, mas malakas kumpara sa mga usual na stun guns na ginagamit ng mga pulis. Kaya nitong magparalisa ng isang malaking tao sa loob ng ilang minuto. Ito ay nakumpiska sa isang hand carry bag ng isang babae sa Vermont. Hanggang dito na lamang ang ating video, kaibigan. Muli, this is Bright Owl PH at huwag sanang kakalimutang mag-subscribe at see you on my next video. Peace out.